Welcome to this channel. Ang presentasyon natin ngayon ay tungkol sa pinakadakilang lalaking nabuhay sa mundo at pangalawa sa pinakadakilang banal sa kalangitan, subalit ni isang salita niya ay walang naitala sa banal na kasulatan. Siya ay si San Jose. Ipinagdiriwang natin ang araw ng ika-19 ng Marso na kanyang kapistahan bilang kabiyak ng mahal na Inang Birhen. Nakasaad sa episode na ito ang mga kaganapan mula sa kanyang mga magulang, pagsilang, paglaki at hanggang magkakilala sila ng mahal na Inang Birhen at tuluyang maikasal ayon sa plano ng Diyos. Ang lahat ng ito ay mula sa private revelations ng isang Italianong madre na nabuhay noong 18th century, na si Mother Maria Cecilia Baij na isa ng Servant of God ngayon. Ang mga private revelations ay hindi obligadong paniwalaan natin. Hindi rin kasama sa deposit of faith ayon sa pag-uuri ng simbahan, subalit ito ay isang grasya na binibigay ng Panginoon sa isang tao, na ang Panginoon lamang ang nakakaalam kung bakit niya ibinigay. Kung ikaw ay isang Katoliko at sasabihin mong may kakayahan kang makita ang nakaraan, kasalukuyan at hinaharap, dapat may kababaang loob ka o humility para magpasakop sa simbahan. Ang simbahan ang magpapasiya kung authentic ang claim mo o hindi. Si Maria Cecilia Baij ay ipinanganak noong 1694 sa Montefiascone, isang maburol na bayan at mga 60 milya sa hilaga ng Roma na matatagpuan sa baybayin ng Lake Bolsena. Naging panata niya ang magmadre at sa edad na 20, pumasok siya sa komunidad ng Benedictine ng Montefiascone. Siya ay pinangalanang Abbess o pinuno ng komunidad noong 1743 at nanatili sa posisyon hanggang sa kanyang kamatayan sa edad na 72. Natapos na ni Mother Cecilia ang manuskrito ng kanyang mga vision sa buhay ni San Jose bago siya namatay noong 1766, subalit walang nakakaalam at nanatiling nakatago. Isang Benedictine na monghe si Dom Willibrord van Heteren ang nakatagpo ng mga isinulat ni Mother Cecilia noong 1900 sa kumbento ni St. Peter sa Montefiascone, sa Italy at siya na rin ang naglathala ng ilang sipi. Makalipas ang 20 taon, isang lokal na pari, si Monsignor Peter Bergamski, ay nagkaroon ng interes sa mga sinulat ng madre na matatagpuan sa archive ng kumbento. Iniharap niya ang mga ito kay Pope Benedict XV sa isang pribadong pakikipag-usap noong March 17, 1920, noong buwan ng kapistahan ni San Jose. Hinimok ng Papa ang Monsignor na ilathala ang mga ito. Ngayon ay isinulat na bilang isang libro at naisalin na sa iba't ibang wika.
Ang manuskrito ay nakatanggap ng imprimatur at nihil obstat mula sa Vatican, at official nang naideklara mula sa doktrina at moral na pag-aaral na walang pagkakamali ayon sa ating pananampalataya. Ang ama ni Jose na si Jacob ay ipinanganak sa Nazareth. Ang kanyang ina naman na si Raquel ay sa Bethlehem. Matapos silang ikasal nanatili sila ng matagal na panahon sa Nazareth. Pareho silang nanggaling sa lipi ni David at parehong namumuhay ng may kabanalan at kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Talagang pinlano ng Diyos na hindi sila mabiyayaan ng anak dahil ang gusto ng Diyos, si Jose ay maipanganak sa pamamagitan ng paghiling ng may mataimtim na pagdarasal. Minabuti ng kanyang mga magulang ng tumulong sa mga kapuspalad bilang petisyon sa pagkakaroon ng anak. Nagmakaawa sila sa Diyos sa pamamagitan ng mga pilgrimages. Hindi naman nagtagal ibinigay ng Diyos ang kanilang pagsusumamo at marubdob na kahilingan. Nang malaman ng ina ni Jose na siya ay nagdadalang tao na, tatlong nagliliwanag at nagniningning na mga bituin ang umaligid sa kanilang tahanan. Isang palatandaan na siya ang magtatatag ng tatlong kabanalan sa sangkalupaan at pamumunuan ang sagradong pamilya. Isang anghel ang nagpahayag sa mga magulang ni Jose ng mga natatagong sikreto ng kanilang magiging anak at ito ay nangyari sa panaginip. Sinabi sa kanyang ina na ang kanyang dinadalang sanggol ay kailangang alagaang mabuti, sapagkat binigyan ito ng espesyal na pribilehiyo ng Diyos na makita ang ipinangakong Mesyas at magkakaroon din ng kaugnayan dito. Sinabi rin sa ina na ang itatawag sa kanya ay Jose. Nang mag-usap ang mag-asawa, ganoon din pala ang mga rebelasyon sa ama ni Jose. Sinabihan sila ng anghel na isekreto ang mga nalaman, alagaang mabuti ang bata, at hasain sa katuruan ng banal na kasulatan. Walang kahirap-hirap ang ina ni Jose nang siya ay isilang. Napakaganda niyang bata. Pagkatapos na maayos ang bata, kinarga ito ng ina at nagpasalamat sa Diyos. Sinabi niya sa Panginoon ang kanyang intensyon na ihandog ang bata sa sagradong serbisyo, na maging pari sa templo ng Jerusalem. Subalit iba ang plano ng Diyos kay Jose. Siya ang magiging tagapag-alaga ng buhay na templo ng banal na Espiritu at ng banal na Ina ng Diyos. Kumalat sa buong Nazareth ang kakaibang mga palatandaan sa pagkapanganak ng bata, na itinuturing na isang anghel mula sa paraiso. Muli na namang lumabas ang tatlong bituin na tumapat sa kanilang tahanan.
Noong ikawalong araw, siya ay tinuli ayon sa kaugalian at batas ng mga Hudyo. Dito ibinigay ang pangalang Jose sa kanya. Bukod sa kanyang regular na guardian angel, binigyan pa siya ng Diyos ng isa pang anghel na magsasalita sa kanya sa panaginip. Ito ang magtuturo sa kanya ng mga bagay-bagay upang lalo pa siyang maging kalugod-lugod sa Diyos. May tamang kaisipan na siya agad sa murang edad ng pagiging sanggol. Naiintindihan na niya ang mga gawain ng tao na nakakasakit sa kalooban ng Diyos. Madalas siyang naiiyak at pasimple niyang naitatago ang kanyang emosyon upang hindi mabahala ang kanyang mga magulang. Dahil sa kanyang mga inosenteng pag-iyak, lalong ibinibigay ng Diyos ang kanyang pagpapala at paglilinaw na kailangan niyang maintindihan sa batang edad, subalit wasto na ang pag-iisip. Nang dumating na ang tamang panahon na ang ina ni Jose ay kailangan na sa seremonya ng paglilinis ayon sa batas ng mga Hudyo para sa kauna-unahang pagkakataon ng pagiging ina sa anak na lalaki at tuluyan na ring mayalay si Jose. Pumunta ang buong pamilya sa templo ng Jerusalem. Sa panahon ng seremonya, maraming interior blessings ang natanggap ng kanyang ina sa mga biyayang ibinigay ng Diyos sa kanyang anak. Ang paring tumanggap kay Jose ay nagkaroon din ng interior knowledge na ang bata ay kaaya-aya sa mata ng Diyos. Nang ibinalik na ng pari si Jose sa kanyang ina, sinabi nito na alagaan mabuti ang bata sapagkat ito ay espesyal sa Diyos at nakalaan para sa dakilang layunin. Dahil may pribilehiyo siya mula sa Panginoon, maagang nagsalita at lumakad ang bata. Ang unang mga salita na kanyang binigkas ay aking Panginoon, sapagkat ito ang itinuro sa kanya ng kanyang anghel. Namangha ng may kagalakan ang kanyang mga magulang nang marinig ito. Nang matuto na siyang maglakad, kadalasan nagtatago siya para magkaroon ng pagkakataong magdasal. Nakataas ang mga kamay at nakaluhod. Bilang pagsamba at pasasalamat sa Panginoon sa napakaraming biyayang ipinagkaloob sa kanya. Si Jose ay kakaibang bata sa kanyang edad ayon sa naging pangitain. Noong siya ay 3 taong gulang na, nakita ng kanyang mga magulang ang kanyang katalinuhan kung kaya't tinuruan na siyang magbasa ng banal na kasulatan, higit sa lahat ang mga salmo ni David. Sa kanyang pagiging mura pa ang gulang, hindi siya nakikipaglaro sa mga kasing edad niyang bata rin. Mas gusto niya ang manatili sa bahay lang na magbasa at magdasal.
Lumaki si Jose na punong-puno ng karunungan at kagandahang asal, nandoon ang takot at pagmamahal sa Diyos. Naging huwaran niya ang mga magulang sa lahat ng ito. Lahat ng ugali niya ay kinalulugdan ng Diyos. Wala siyang nagagawang kasalanan, malaki man o maliit. Iniiwasan na niya agad ang sa tingin niya ay mga anino ng kasalanan. Lagi niyang binabantayan ang kanyang mga pagtingin sa lahat ng bagay dahil alam niya ito ang sentro ng pagsisimula ng kasalanan. Nasa isip niya ang mga katulad ni Haring David kung paano ang mga ito ay nadapa sa kasalanan sa pamamagitan ng mausisang pagtingin na pwede namang naiwasan sana. Dumating ang panahon na kailangan ng mamuhay na mag-isa ni Jose nang mamatay ang kanyang mga magulang. Naihanda na siya ng mga ito at hindi naman siya pababayaan ng kanyang mga anghel na tagapagbantay at ng Diyos. 18 years old si Jose nang magkasunurang mamatay ang kanyang mga magulang. Ang kanyang ina ay namatay sa isang malubhang karamdaman. Ang kanyang ama naman ay naging masasakitin mula nang pumanaw ang asawa. Lumubha ang kalagayan nito. Ibinigay na niya kay Jose ang lahat ng kanilang ari-arian at bahala na siyang magdesisyon sa mga ito. Dahil sa sobrang kabaitan, marami ang nagsamantala sa naiwang ari-arian ng kanyang mga magulang, kasama na ang mga kamag-anak. Hinimok ng mga kamag-anak si Jose na tumira na lang sa kanila dahil nga may motibo silang makuha ang mga pag-aari nito. Tumanggi si Jose kung kaya't nagalit ang mga ito at pinagbantaan siya. Tinawag niya ang Panginoon upang matulungan siya. Sinagot siya ng Diyos sa pamamagitan ng isang anghel. Sinabi ng anghel na ipagbili niya ang kanyang mga ari-arian, ilang bahagdan nito ay ibigay sa mga mahihirap. Ang ilan ay ilaan sa templo. Ang iba ay para sa kanyang pangangailangan. Binigyan din siya ng payo na manirahan na lang sa Jerusalem at pag-aralan ang kasanayan sa pagkakarpintero na siya niyang ikabubuhay hangga't maiba ang plano ng Diyos sa kanya. Kailangan din niyang manatiling binata na iyon naman talaga ang kanyang intensyon. Kaya't iniwasan niya ang pakikisalamuha sa iba upang manatili ang kadalisayan ng kanyang pagkatao. Nang makarating na siya sa Jerusalem, sa templo agad siya nagtungo upang magpasalamat sa lahat ng kabutihan sa kanya ng Diyos at humingi ng patnubay sa bagong buhay na kanyang tatahakin. Kinagabihan dinalaw siyang muli ng anghel sa panaginip at sinabing isagawa na niya ang kalooban ng Diyos na ibigay sa templo ang ikalawang bahagdan ng mga ari-arian na iniwan ng Ama. Ang natitirang ikatlong bahagdan ay hahatiin niya para sa kanya at para sa mga mahihirap.
Naghanap na rin siya ng mahusay na karpentero na magtuturo sa kanya ng kasanayang ito. Tinulungan pa rin siya ng anghel na humanap ng karapat-dapat na taong magtuturo sa kanya. Napansin ng kanyang tagapagturo na malimit magbigay ng limos si Jose sa mga mahihirap. Sinabihan niya ito na mag-ipon para sa sarili sapagkat siya din ay isang mahirap. Sinagot siya ni Jose na ang Diyos ang siyang magbibigay sa kanya ng mga pangangailangan nito. 20 years old na siya nang naging eksperto sa larangan ng pagkakarpintero. Ilang taon pa ang lumipas at ito na ang kanyang naging gawain. Nakadepende siya kung ano ang magiging payo ng anghel sa kanya, kung mananatili siya sa shop ng kanyang master o aalis at magsasarili na siya. Nagkasakit ang kanyang master, inalagaan niya ito tulad ng isang ama, ipinagdarasal at namatay ito ng mapayapa. Tuluyan na siyang naging mag-isa sa gawain ng isang pagiging karpentero. 30 years old na si Jose at kailangang maganap na ang pakikipagkita niya kay Maria na 14 years old noon ayon sa plano ng Diyos. Hindi pa sila nagkikita ay itinalaga na sila sa isa't isa. Patuloy ang kanyang mahabang panalangin sa templo, pag-aayuno, pagtitiis ng gutom at uhaw upang maihanda ang kanyang espiritu sa kung anuman ang ikalulugod ng Diyos. Hindi nila alam na ipinagdarasal nila ang isa't isa. Iyon ay interior knowledge na ipinagkaloob sa kanila ng Diyos. Si Maria ay itinakda na sa pag-aasawa dahil nasa edad na siya ayon sa kautusan ng mga Hudyo. Kailangang mapangasawa niya ay mula sa lipi ni David kung kaya't ang lahat ng kalalakihan na nasa ganoong kategorya ay kailangang magtipon-tipon sa templo. Kailangan niyang sumunod sa pinag-utos kahit na siya ay may vow of virginity din, kailangan niya ring pumunta sa templo. Kinagabihan bumisita muli ang anghel sa kanya sa panaginip at ibinigay sa kanya ang isang kalapati. Sinabi sa kanya na tanggapin niya ang regalo ng Diyos. Pakaingatan niya ang kapurihan nito. Pahalagahan niya ito dahil ito ang kasiyahan ng puso ng Diyos. Pinakamamahal na nilikha ito ng Diyos at wala itong katulad sinuman sa mundo. Nagising si Jose na masayang masaya at mapayapa, subalit hindi niya naiintindihan ang kahulugan ng kanyang panaginip. Kalaunan ay naunawaan din niya na ang kalapati ay sagisag na siya ang tatanggap kay Maria bilang esposo nito. Sa kanyang kababaang loob, sinasabi niyang hindi siya karapat-dapat sa ganitong pagpapala.
Kinaumagahan nagdasal muna si Jose sa kanyang shop bago pumunta sa templo. Paulit-ulit niyang sinasabi na hindi siya karapat-dapat subalit gagawin niya ang utos dahil ito ay kalugod-lugod sa paningin ng Diyos at masunod nawa ang kanyang kagustuhan. Nang sapitin niya ang templo, marami na ang naghihintay na makita ang seremonya ng pagpili sa mapapangasawa ni Maria. Nandoon na rin ang mga kalalakihan na nagbabakasakaling mapili. Ipinaliwanag ng pari na ang mapipili ay kailangang mula sa lipi ni David. Upang lalong maunawaan na ang mapipiling lalaki ay siya ngang nakatakda, sinabi ng pari na bigyan ng tuyong sanga ang bawat isa. Kung sino man ang may hawak ng tuyong sanga at namunga, siya ang itinakda. Sa kanyang silid si Maria ay nagdarasal din at nakikiusap sa Diyos na piliin para sa kanya ang isa ring walang dungis na lalaki na siyang mag-aalaga rin ng kanyang kadalisayan. Ibinigay ng Diyos sa kanya ang liwanag at ipinahiwatig na ang banal na si Jose ang kanyang mapapangasawa. Tuwang-tuwa siya at nagpasalamat sa Diyos. Sa kabilang dako sa mga lalaking nakapila at may hawak na tuyong sanga, nagulat ang lahat ng biglang umusbong at nabuhay ang hawak na tuyong sanga ni Jose. Sinabi ng pari na si Jose ang napili ng Diyos. Bilang dagdag na patunay, isang kalapati ang bumaba mula sa langit at dumapo sa balikat ni Jose. Inilabas na si Maria mula sa kanyang silid, nakayuko siyang lumabas at banayad ang kilos sa kahinhinan. Ang lahat ay napahanga sa walang katulad niyang angking kagandahan. Ang lahat ng mga kalalakihan ay nanibugho sa kapalaran ni Jose. Nang makita ni Jose si Maria, siya ay nabighani rin at napaiyak sa kagalakan. Sa kaibuturan ng puso ni Jose narinig niya ang isang banal na tinig at sinasabi sa kanya, "Jose, tapat kong lingkod, ibinigay ko sa iyo ang aking pangako. Ibinigay ko sa iyo ang pinakamahalagang nilalang sa lupa upang maging esposa mo. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang pinakamahalagang hiyas na dapat mong pangalagaan. Ang banal na kalapating dumapo sa iyo ay ibinibigay ko upang maging tapat mong kasama. Kailangan ninyong panatilihin ang inyong pagkabirhen. Ang magkabukod ninyong pagmamahal ay magiging isa na at ihahandog sa akin. Ako ang sentro ng inyong pagmamahalan." Ang puso ni Jose ay punong-puno ng konsolasyon at kagalakan.
Halos hindi niya matingnan si Maria. Nandoon ang paggalang at pagkabighani sa tuwing susubukan niyang tingnan ito. Napagtanto niya sa kanyang kamalayan at pag-unawa na ang kanyang esposa ay tunay na pinagpala ng Diyos, ipinagpatuloy ng pari ang seremonya. May hawak silang apoy, pag-iisahin ang apoy na ito at itututok sa gawin ng kalangitan. Ito ang pagtitibay ng Panginoon sa kanilang pag-iisang dibdib. May pagsasanib ng pagmamahalan at Diyos ang nasa gitna ng kanilang pagmamahalan. Pagkatapos ng seremonya, iniwan na sila ng mga tao at doon na sila nag-alay ng panalangin at taos pusong pasasalamat sa Diyos. Nang kausapin ni Jose si Maria, nandoon ang labis na paggalang. Sinabi niya na wala pa siyang regular na maayos na tahanan. Naninirahan siya sa kanyang maliit na pagawaan. Hiniling niya sa kanyang esposa na pansamantala munang manirahan doon hangga't hindi pa maayos ang lahat. Sumang-ayon si Maria at sinabing kumonsulta din sila sa Diyos ng isang maayos na plano sa kanilang bagong buhay. Nasiyahan si Jose sa naging sagot ni Maria. Patuloy silang nagpasalamat sa Panginoon sa pagsasama nila at nagpasya na silang umuwi. Malalim na ang gabi noon. Pasimpleng tumanggi si Jose sa dahilang hindi niya nahandaan ng maayos na tirahan si Maria. Hindi iyon nailihim kay Maria, pinangiti niya at binigyan ng konsolasyon ang esposo. Kumain sila ng tinapay at tubig lamang. Matapos kumain, patuloy silang nagkwentuhan sa kadakilaan at kabutihan ng Panginoon. Sinabi ni Jose kay Maria ang lahat ng sinabi ng anghel noong gabi bago sila ikasal. Alam na niya ang naging panata ng esposa na panatilihin ang kalinisan ng kanyang pagkabirhen. Pareho nilang pinahahalagahan ang dakilang katangiang ito. Magdamagan ang kanilang kwentuhan ng mga banal na bagay. Madaling araw na nang sabihin ni Maria kay Jose na naalala niya na may maliit na bahay sa Nazareth na tamang-tama sa kanila. Ang Nazareth ay pareho nilang lugar ng kapanganakan. Sinabi niya kay Jose na pumunta sila sa templo kung ito nga ang layunin ng Diyos sa kanila. Alam na ito ni Maria, subalit gusto niyang magpailalim sa lahat ng desisyon ng kanyang asawa. Hinintay niyang ang Diyos mismo ang magbigay ng mensahe sa kanyang asawa. Nang nasa templo na sila, yon nga ang pinahiwatig ng Diyos sa kanila, na gusto nitong sa Nazareth sila manirahan. Hiningi ni Jose ang opinyon ni Maria bilang respeto, subalit alam na ni Maria ito ang gusto ng Diyos. Umuwi na sila upang mag-ayos ng mga gamit na dadalhin nila sa paglalakbay. Nag-arkila si Jose ng masasakyang hayop na gagamitin sa paglalakbay. Dumaan muna sila sa templo at humingi ng basbas mula sa paring gumawa ng seremonya sa kanila.
Nagpaalam din si Maria sa mga kadalagahan sa templo, na kasama niyang nanirahan doon, pati na rin sa nangasiwa sa kanilang lahat, na nagsilbing magulang nila. Naglakbay na sila papuntang Nazareth sa kanilang panibagong buhay bilang banal na pamilya. Unang bahagi pa lamang po ito. Alalahanin po natin ang manuskrito ng mga visions ni Mother Cecilia ay ginawang libro. Kung gusto po ninyong malaman pa ang mga natatagong kabanata ng buhay ni na San Jose at ng mahal na Inang Birheng Maria, kasama na si Jesus, mag-comment po kayo. The more comment po, the more I will consider continuing the saga for part 2 or more. Ang last chapter po ay tungkol sa happy death ni San Jose. Nasa tabi niya ang mahal na Inang Birhen at ang Panginoong Hesukristo. Ano kaya ang naging kaganapan sa senaryo na iyon ayon sa vision? Saint Joseph, husband of Mary, pray for us. Special thanks. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.